Stress na ko sa life.
Aha. Stress sa life.
<laughs> Tagai ko
pinaskuhan. Di na ako pinaskuhan ba?
Ako gani gani.
tagai. Pinaskuhan
Di ko ah.
Ah, ikaw may obra. Ikaw may obra. Dapat ako imo tagaan.
Obra nga, tama lang pangkaon.
Posible na na.
Tama lang pangkaon gani akon ginaobra diri. Tagai ko bulad, be.
Kaya na kasi pinaskuhan ni, tagaan ta ka bulad.
<laughs>
Bulad nga lukos, walang ko man.
<laughs> May ara dira. Gusto ko mag-vacation dira.
Ara eh. Ilagaw diri ay.
Ay, wala.
Diri ta mag-New Year sa balay.
Wala ko time, oy. Daw igo ra ko gani gasimhot didto sa balay.
Ano imo obra daw?
Daghan, may computer, may ara sang ano, sa hotel.
Di ba, I mean, diin ka gaobra? Diin ka gaobra, sa hotel?
Oo. Oo, sa hotel.
Basta eh, ang dako-dako sa aton bonus, aton bonus dira, wala gid pinaskuhan ang pakas, aw.
<laughs> Anong bonus nga dako utang ko?
Eh, wala ba utang?
Ti, kay puro laag, bay.
Laagan mo gud.
Tagai ko.
Diin na imo afam mo?
Uy! <laughs> Diin ang afam, diin to haw? Sin-o didto man? <laughs>
Pila na gani imo edad?
Ha?
Pila na gani imo edad?
26, ngaa man? Pila na edad mo?
San-o ka lang size?
Ha?
San-o ka lang gani nag-26?
Tong October 26.
Aw, magulang lamang gani ka sa akon sa katuig.
Nga, tikalon ka, dini, tampaon di ko karon. <laughs> Ang matyagan mo sa akon ka ba? <laughs> Ikaw, buang kaw.
Ang kabaliktaran gali ba? Ako ang gulang sa imo, isa lang man ka tuig. Oh.
Oo, kabalo man ko.
Gani. Sige, tagai na bala ko sa pinaskuhan ba? Isa lang ka kahon nga beer.
Yeah!
Bonus na ba?
Gina-jamming-jamming mo gid ko ba? <laughs> Kabalo gid ko ba?
Dati natagaan mo ko subong, di pa naman siguro ko nimo palangga siguro.
<laughs> Uy, nag-emote-emote ang buang.
Sige na bala, kay masat, mainom ko karon sa gab-i.
Ang bulad, ano ya?
Ay na, una ko pagpadala sa bulad ra sa imo.
Lakat ka di eh.
Eh, naglala pa.
Na ba?
Wala.
Ipadala sa LBC ang bulad.
<laughs> Gaano ka dira?
Tagay kami pang-inom. Kay buladan namon katong dagko nga lukos.
Hindi,
Parawan.
Ay, na.
I-send sa akon imo address, ha. I-send sa akon imo address kay pa-LBC-han ta ka.
Oo, bantay ka, ha. Hulaton ko gid.
Oo, lagi.
Nagaunsa ka?
Basta ang beer anay.
Unahon gid tana ang beer.
Basta ang beer. Ha?
Unahon gid tana ang beer.
Ay, amo na atong kalipay.
Iyay. <laughs> Palainom gid ka ba? Wala gid ka nagbag-o ba? Ako nag-graduate na ko dira.
May giliwatan.
Hay, nag-graduate na ko.
Di man katingalahan, kay may giliwatan.
<laughs>
Ikaw, budlay, di ka basta-basta kay imo mga tirada, mga tirador, mga Tanduay, samantala akon, beer lang.
<laughs> Nag-graduate na gani ko, no?
<laughs> Oo, talagsa lang gani ko pangayo sa imo.
Oo, basta ang bulad siguraduha, ah. Ang bulad siguraduha.
Gasuka abi ko kung Tanduay, galain akon sulok-sulok ba.
Tanduay
lang ba? Oo, tuod na. Oo, tuod man.
Ay.
Dapat abi itong mga Fundador, Matador.
Ay, hindi.
Warrant of arrest sa kaso nga ginpasaka sa mga investor sa
Ginawa ba? Bawasan na na yung bonus mo, bisan isa lang ka long neck, ay 1 ka litro nga Tanduay.
Wait lang, beb. Wait lang, wait lang.